Hello guys! Kayo ba ay katulad ko rin na hindi biniyayaan ng matambok na likuran? Heto na ang sagot sa ating mga problema. Ang panty na papatambok ng puwitan. Oh, legit na legit guys. Oh, ayan. Lapit ko pa po siya. Ayan. Oh, ayan. Oh. Oh. Ayan. Pareho po tayong hindi biniyayaan ng matambok na puwet. Ayan, biniyayaan lang po ako ng sexy katawan. Joke lang po. Ayan po guys, kung sino po may gusto, click lang po the yellow basket. Ayan, para po tayo eh magkaroon na ng self-confidence kapag tayo naglalakad sa daan. Hindi po yung para tayo nahihiya dahil flat po yung ating mga puwet. Ito nga ko po kapag suot ko, lagi pong pinapalo ng aking mga kaibigan sa pagsumba. Tuwa-tuwa po sila, tambok daw ng puwet ko. Yung iba naman akala po legit. <laughs> Okay guys, kung sino may gusto, click lang.